Nakita niyo?
Hindi ka nakita dyan ah.
Alay niyo ko.
Sige, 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 sige.
Ah, may panghinibra tayo. Eh, kailangan namin ng ano. Sir. Kailangan ng inom. Kailangan namin ng
Wala po, wala po akong pera, boss eh.
Pre.
Wala po. Wala po akong ano. Wala po akong pera. Ayun po, ang dami ng pera ko eh.
Wala tayo pambili ka ng pang, pang namin ng gin dyan, no? Kasi naubos na kami ng gin dyan, no?
Wala po akong pera, boss eh.
Ha?
Wala po. Gusto lang po kasi ito, pamasahe lang po eh.
Hindi. Bitawan ka naman namin eh. Huwag ka mag-alala. Hindi ka namin sasaktan. Ang mahalaga, mabigyan mo lang kami kasi hindi mo.
Pasensya na, boss, kasi pamasahe ko lang talaga ito.
Hindi nga, tingnan ko nga. Tingnan ko.
Wala po eh.
Tingnan ko nga. Huwag ka mag-alala. Oh, eh, ito na lang. Oh, abla pare.
Oh. Ano? Pusa.
Okay na.
Okay na yan.
Oh. Sige, salamat, Brad.
Pagkawala na ninyo yan.
Ha?
Brad.
Oh.
Nasaan mga tao dito? Nasaan mga tao dito?
Oh. Hindi naman namin, hindi naman namin yung ah, hindi lang kayo ng kuwan.
Oh. Oh, Brad! Ano yan?
Oh, ah, boss!
Ano yan? Ano yan?
Boss, boss, nagkukuha lang kami kasi tagal-tagal mo eh.
Ha?
Ang tagal-tagal mo kaya.
Ano yun?
Ay, boss eh, tagal-tagal mo kasi wala tayong pambili ng gin eh.
Binuburaot niyo yung tao. Ay, mali yun, mali.
Eh, balik ko lang na, boss. Balik ko na lang.
Mali yun. Ibigay, ibalik niyo yung pera.
Pre, pasensya ka na, pre.
Pasensya na.
Boss, boss, pasensya ka na.
Balik mo, balik mo yung pera.
Pasensya na, Boss Baynard.
Pre, ah, pasensya ka.
Kakamali kami ng...
Kaya ka na.
Ah, okay, bahala kayo.
Kaya ka na. Hindi, umalis ka na.
What?
Hoy, di. Casper!
Ay!
Ah, puta! Oh!
Idol, why not? Sakto!
Ba't
Papunta ako talaga sa'yo eh.
ginagawa mo dito?
Papunta ko talaga ako sa'yo, kaya hindi ko naman kasi akalain na ano, sila po, magkakasama ba kayo?
Saan ka ba galing?
Galing kasi ako doon sa Quezon City, eh papunta sana ako sa'yo. Eh, binangga nila ako dito eh, sa may labas ng gate.
Ganon? Nasaktan ka ba?
Tapos hinihingian nila ako ng ano, okay lang ako, idol, kasi medyo masakit lang yung
Nasaktan ka? Brad, huwag naman ganun.
Pangit yung ginagawa niyo eh.
Pasensya na. Pasensya na, Boss Bainat.
Oh, kilala ko to.
Pasensya na, Boss Bainat.
Kilala ko to. Sige, next time, patatawarin kita.
Pasensya na po, Boss Bainat.
Bro, ano, ano sadya mo sa akin?
Eh,
Kasi, di ba may napag-usapan natin dati, may location ko na kung saan pupunta.
Ah, tara, tara, halika dito. Halika muna dito. Pakilala ko yun. Bro, ito dati kong tropa.
ha?
Ito, dati kong tropa, tropa ko yan. Ah, Brad, tropa ko. Tropa ko rin yan.
Pasensya ka na, Brad. Pasensya ka na.
Okay lang po, okay lang po. Eh, hindi ko rin naman, wala naman.
At saka ito, ito. Ayan, si si Vince Adventure.
Wala.
Yan.
Adventure.
Oo. Casper Crib.
Pasensya ka na, idol, dahil hindi ka namin kasi kilala eh. Eh, kakilala mo pala si Bainat T V. Pasensya na.
Magkakasama pala kayo. Kasi,
Oo, magkasama kami. Pasensya na.
okay lang, okay lang.
Ay, bro.
Medyo masakit lang yan.
Upo ka dito, bro. Upo ka para...
Sige, upo ka muna, upo ka muna.
Medyo masakit lang kasi yung
Uh, ay, pasensya na nangyari sa'yo kanina.
Eh, na, naanuhan ka lang kasi, eh, hindi ka lang kilala eh. Eh,
Pasensya na, pasensya na, bro.
okay lang po.
Kasi hindi ka namin nakilala na kung alam namin na pupunta kay Bainat T V.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Namin wala kasi sa Bainat T V dito sa amin kanina.
Kaya hinahanap ko.
Mga brother, umihi ako sa likod. Umihi lang ako sa likod. So, hindi ko naman expected na gagawa kayo ng kalokohan. Dapat sinabi nyo na lang sa akin.
Pasensya ka na kasi hindi namin alam na kaibigan mo pala yan. Uh, pusa mo pala yun. Pasensya ka na.
Okay na, wala na yan, wala na. Sige, oh, oh, ano na tayo?
Pre, pasensya na. Okay, pasensya na, pasensya na.
Okay lang, okay lang.
Inom na lang tayo.
So, idamay natin sa ano natin,
Kasi wala tayong pang-inom eh.
Ito na
Wala tayong pang-inom.
sa
Brother,
lang siguro.
inuman natin.
pwede, pwede, pasensya ka na.
Okay lang po.
Eh, si... Ito, tayo Bainat T V.
Hindi, okay lang, idol.
Mabait ito.
Wag, wag mo nang ano, wag mo nang ibigay sa kanila.
Huwag ka naman masama, huwag mo na kaming masamain.
Ako nang bahala sa alak.
Siya na bahala sa'yo.
Oh, bumili kayo doon.
Hmm, bro.
Ano pala hinahanap niyo eh.
Ikaw, ikaw, ikaw kasi eh. Sabi ko sa'yo eh, huwag ka na mag eh.
Oh.
Boss Bainat, kung...
Idol.
Ato.
Tsaka pala, speaking ano, um, huh? Exploration, no, sa Macabebe, Pampanga. So, tama-tama, inaantay kita na pumunta dito.
Yun nga talaga, idol, yung sadya ko talaga. Kaya hindi, pasensya na, hindi kasi ako nakapag, uh, paalam, nakapag-message sa'yo para pumunta dito. Kasi lobat talaga yung cellphone ko eh.
Mhm.
So, nag-decide ako na pumunta na lang dito para puntahan ka. Ayun. So, yung location na ano natin, pag-usapan natin ngayon para...
Okay, okay, okay. Ah, uh, ano yun, idol eh? Abandoned house na matagal na na bakante. Uh, inabandon.
Oo. Mm.
So, doon, legit daw talagang pagpaparamdam doon. Walang pinipiling oras nagpaparamdam.
Mm.
Kaya, kinakatakutan siya.
Oo.
Kaya, i-ready mo ang sarili mo. Punta natin yun. Monday.
Sige, sige, idol. Sige, sige.
Sa Lunes tayo pupunta.
Oo.
Kasama natin si Vince Adventure. Vince Adventure. Kasama natin.
Oo, sige, sige, sama natin.
Ay, ayan guys, uh, uh, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe at nakapag-follow sa Vince Adventure, uh, supportahan natin to guys.
Sa mga solid supporters ni Bainat T V dyan, um, please support Casper Clip, Miss Adventure, at Max Cryptic. Ayan, syempre, especially sa Bainat T V. Okay guys, uh, thank you so much.
Ayun, ah, uh, inaanyayahan ko rin po kayong uh, mag-subscribe sa channel ko, si, uh, si Casper Script. Ayan. Ah, siyempre, bagong kasama natin, Vince Adventure.
Adventure
Suportahan po ninyo. Ah, isa sa mga magigiting natin mga kasama dito.
Doon sa San Miguel. Wala naman ang katulad.
Let's go! Woo!
Ah, Bainat T V. Hindi lang ikaw. Hindi kayo masaya.